Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Naku, napakadelikado naman yan, idol. Nakaligtas sa truck pero sa signage hindi. <laughs> Wala, umagahan. Cellphone pa more ah. Ito pala yung kanin dispenser. <laughs> May tigulma pala sa loob.
I don't want peace. I want problems always.
Kailangan dinampot niya.
God have mercy upon us.
<laughs> Mabuti na lang nakita niya agad. Ah, akala niya siguro nahulog. Teka, tinamaan si ate. Okay na ate. Gaganda niyo naman. Grabe. Okay na yan. Blessing yan. <laughs> Sumubrata. Kala ka. Latamura na sabi ni nanay. Iba talaga yung pag-aalala ng mga nanay. Eh, no? Lalo na pag anak na yung nagrabyado. Yung motor mong kahit saan pwede.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao.
<laughs> Ginawang submarine eh, no? Submotor.
Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw.
Lupit ng motor na yan.
Wala na akong makakalaban dito.
<laughs> Bago isip na ate.
Daon saging? Oh.
Wala ka.
Ang siguro mo?
Ay, kumuha na pala ng dahon ng saging. Baka sa ganun yung paghawak ng itak.
Wala na po muna.
Ito, iPhone Pro. Ano to? iPhone 13 Pro Max to, no? With kickstart. 7.5.
Anong with kickstart?
Tingnan ako. Ano nangyari dyan?
Back to back. Wallpaper lang pala yun.
Tatay ko, matagal nagtrabaho sa gobyerno.
Ah?
Tagaluto siya.
Tagaluto sa gobyerno?
Oo, may minsan hindi nakatikim.
Hindi niya tinitikman?
Oo, yung niluto niya.
Ang galing ng tatay mo!
Oo.
Ano ba niluluto niya?
Espalto.
Malamang.
Oh my God, my nail!
Para kol, dari lang ko kol.
No, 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 no.
Pila pamasahe kol? Ay, libat man dining driver. Tagaan ko lang nig 5. Ari ko lo.
Mandadaya pa si ate.
Kulang ni day.
Jis man na kol.
Jis gani, pero kuha man mo.
Ay, wa jud tay lusot ani.
Tama nga naman si kuya. Dalawa paningin niya eh.
Sabi ko noon, huyo ka pag pumayat ako. Oh my goodness. <laughs> Hanggang ngayon magkakilala pa rin kami.
Saan po tatay niyo?
Hindi ko alam kung nasa heaven o nasa impyerno.
Hmm?
Hindi ko po matandaan.
<laughs> Your Honor.
Your Honor, kung nasan po siya.
Pero yung nanay niyo po, nasaan?
Hindi ko po.
Yung nanay niyo po.
Yung nanay ko, nasa heaven nanay.
Asan po? Saan po part?
Ng heaven?
Saan po?
Legit yung gulat niya eh. Loko-loko. Ang buti na hindi niya na bitawan yung dala niya.
Hi.
Hi.
You okay?
Boses lalaki ah.
What?
You okay?
Yeah, I'm okay. Where are you from?
I'm from Brazil. What about you?
I'm from the Philippines.
Pareho pala sila.
She scared me.
I'm so sorry for doing that.
Kala mo, ikaw lang marunong.
Tangtang og gigid. Unsa man ang ganiha ron kag tinangtang nga wa pamamhuman lagi.
Baliktad naman kasi yan.
Natay ang trabahoan niya na oh. Hindi na ako diri alas 2 ba trabahoan eh.
Oh.
Hala ka.
Mao na ko nga gidi man masudo oh, tanawa.
Puro baliktad.
Na oh.
Na. Di ligwati, ligwati basig masudo na.
Bayan nga ni ba?
Lupayan daw.
Gyud.
Di lagi kayo bagid daw.
Di gyud.
Ya ya bangga na oh.
Pambira idol.
Sao man ano kadakong kadaot ana unsaon.
Alas 2 ni ba?
Ay, problema yan.
Alas 2 pa kaday diha. Wa man ka nanawag nga.
Ako man eh.
Itaw di tao na kay matao siguro, matao ra lagi na.
Pati yung nauna yun, baliktad.
Saon nga wa ni ba oh.
Labay na ligiran nganong di na matao doy.
Natay.
Magpapakain.
Yung kakain na kayo pero yung kanin bigas pa.
Dinner tapos inya. Nya kaman tayo karutat ta. Be, mang kami.
Ala kayo.
Nya data.
Na lipatan nyo mat nga ion. Masyadong malinis kasi yung salamin nyo. Yung mga ganito, kailangan may ano eh, no? Signage ba yan? O sticker ba? Muntik na lang ako madali sa ganyan. Bah. Oh, malupit sa bilyar si Idol ah. Meron siyang nakikita na hindi nyo nakikita.